Nanawagan ang COMELEC sa mga partido politikal sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao na tiyakin ang kaayusan at kapayapaan sa twenty twenty-five elections. Yan ang ulat ni Luisa Erispe.
Mga napunit na balota, nasunog na presinto at iba pang gulo para maantala ang botohan. Ganito ang karaniwang tagpo sa Bangsamoro Autonomous Region for Muslim Mindanao o BARMM tuwing panahon ng eleksyon ayon sa Commission on Elections. Kaya naman, sa ginawang pagtitipon ng COMELEC ngayong araw kasama ang mga partidong politikal sa BARMM, harapang nagbabala ang komisyon na dapat ni isang gulo walang magaganap sa twenty twenty-five national at local elections, pati na rin sa parliamentary elections sa rehiyon.
Sana iwasan yung traditional na irregularidad tulad ng vote buying, yung tinatawag nating violence at terorismo, at yung mga panununog o yung pananakot sa ating mga kababayan. Deserve naman po siguro ng mga mamamayan ng Bangsamoro ng katahimikan na maayos na halalan.
Sabi pa ng COMELEC, sakali mang may ayaw magpaawat at pipilitin pa ring manggulo, hindi sila mag-aatubili na isailalim ang rehiyon sa COMELEC control.
Do not test the patience and the limit of our, uh, of the patience of the Commission on Election. We will never hesitate to use the full powers of the COMELEC under the Constitution just to ensure that no lives are sacrificed.
Agad namang nangako ang partido na hindi nila hahayaan na maging magulo ang makasaysayang unang parliamentary election sa BARMM.
And we will continue our campaign na yung manggugulo na yun talagang kailangan malinis. And even we will invoke the principle of Islam on this because fraud, rigged, and all kinds of fraudulent is against Islam.
Sa ngayon, iisang partido pa lang ang nagsumite ng aplikasyon para makasama sa listahan sa parliamentary elections at ito ang U B J P. Pero sabi ng COMELEC, para mas maraming makapagsumite, mula June seven, handa silang i-extend ang deadline. Samantala, kasabay naman ang ginanap ng multi-party summit, naghain ng petisyon sa COMELEC ngayong araw ang National Youth Commission laban sa P three P W D party list. Hiling nila, hindi makasama ang P three P W D sa listahan ng party list para sa twenty twenty-five elections.
Huwag natin bigyan ng leeway na dat- dahil dati ka nagtatrabaho sa COMELEC, ay papayagan natin na ganun lang. Hindi sinusunod yung batas, hindi sinusunod yung regulasyon.
Sabi naman ng COMELEC, sa petisyon, dadaan ito sa tamang proseso at pagdinig sa komisyon. Luisa Erispe para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.